BBM resign. Justice for Pastor Apollo Quiboloy. O yan lang po ang ilan sa mga placards na mababasa nyo po kapag kayo ay nandoon sa panibagong rally ng Duterte Camp dyan po sa Tagum, Davao del Norte. Okay, so sila po ngayon ay nagsasama-sama uli para po ilabas yung kanilang mga sentimiento laban po sa Marcos administration at ngayon po ay mas meron ng kasamang panawagan para po mag-resign itong si PBBM. Okay? Ang tanong po, sino-sino kaya yung mga magsasalita po dyan mamaya? 'Di ba? Malamang syempre si dating Pangulong Rodrigo Duterte, siya ang main speaker dyan. Makita din po natin, nandyan ba si Kuya Will? O nandyan ba si Senator Bato, Senator Bong Go? Yung mga gustong tumakbong senador ng kampo ng DDS, sila Vic Rodriguez, sila Tatay Harry Roque, sila Glenn Chong. So tignan po natin kung sino-sino yung mga special guest dyan. Kasama din ba si Mayor Baste Duterte? Nandyan din ba? And yung si Congressman dyan sa Davao del Norte, 'di ba? Na kakampi nung governor na nasuspend. Okay, so yun pa yung isa nilang nirereklamo, 'di ba, na sinasabi ni Congressman Pantaleon na bakit daw nasuspend yung pong governor diyan sa Davao del Norte. At tinuturo nila ang rason ay itong politika, 'di ba? Pero nagsalita naman yung gobyerno diyan na meron talagang mga reklamo laban dito sa governor na to at merong preventive suspension para po hindi siya makaapekto doon sa takbo ng investigasyon. Eh, pero ito nga, umiinit po lalo, okay? Umiinit lalo yung pong bangayan between the camp of the Dutertes at sa administration. Sa akin lang nakakalungkot eh. Kasi alam nyo kung paano yung ginagawa dati ng mga dilaw. Yung mga galawan dati na lahat na lang ay mali, lahat na lang ay sinisiraan, lahat na lang ay walang nagagawang tama, lahat na lang ay corrupt, lahat na lang. Ganun po ang ginagawa ngayon exactly ng mga DDS. Di ba sinasabi nila noong time na yun, sumuporta na lang tayo sa presidente, sumuporta na lang tayo sa gobyerno. Sinasabi na, ba't di kaya ikaw na lang ang magpresidente? O sinasabi na, ba't mas matalino ka pa sa presidente? Di ba eh, ngayon po lahat na lang ng klaseng paninira ay ginagawa po nila. Ang pangit po dyan, eh, obvious na may conflict of interest dahil kapag nag-resign si PBBM, ang papalit ay yung anak ni Duterte. Di ba? So, pinagre-resign mo para makinabang yung anak mo at makabalik kayo sa pwesto. Parang lumalabas po, eh ganun lang, ganun po yung pinaka-objective po nila eh. Para po makabalik sa kapangyarihan, para po makabalik sa Malacanang. So lahat po ng klase ng paninira, na maisip po nila ay binabato sa Marcos administration. Eh, dagdag mo pa dyan yung pong element, yung pong nagiging impluwensya ng China dito po sa grupong ito. 'Di ba? Eh kaya po gumugulo eh kasi mukhang yan naman po talaga ang punot dulo. Ayaw po nila yung ginagawa ngayon ni PBBM na pakikipagkaibigan sa Amerika, sa Japan, sa Australia, sa India kasi ang gusto po nila maging sunod-sunuran na lang po tayo sa China. Ang gusto po nila na bow na lang tayo ng bow para hindi daw magkagera. Kung ano sabihin ng China, sunod lang tayo ng sunod kahit po ito po ay mga economic zones na kasama po sa ating sariling economic zones, mga lugar na kasama sa ating economic zone na nakabase po sa rule of law, nakabase po sa batas ng mundo pagdating po sa mga territories and mga zones na yan. So sa akin po, abangan po natin, mamaya mag-live po tayo, pakinggan natin kung anong sasabihin nila, kung anong mga paninira na naman. Kumbaga, they are trying to gusto nilang magalit yung tao laban sa pamahalaan. Pero sa totoo lang po, eh gising na po yung taong bayan. Gising, alam na po nila yung katotohanan na marami sa kanila gumaganyan dahil po nag-aabogado sila para sa China. Dahil gusto nila eh masunod kung ano po yung gustong mangyari ng China sa bansa. Nagigising na po yung tao eh. Alam na po nila. Nung panahon ni Pangulong Duterte, marami naman siyang mga magagandang proyektong nagawa. Pero ngayon pong wala na siya sa kapangyarihan, hindi niya matanggap na wala na siya. At pinipilit po nilang makabalik sa kapangyarihan at isinusulong po kung ano po yung agenda ng China para po sa ating bansa. At doon po ako nalulungkot. At in the same time, kinakabahan din kung anong kayang gawin ng mga taong ito. Okay? So doon po sa SMNI coverage, nakita ko din si Maharlika. Siya yung nagko-commentate doon at puro mga paninira as usual kay First Lady Liza Marcos. Pero yun ang punot dulo ng lahat ng ito eh. Yung pong pagbalik sa kapangyarihan nitong grupo na ito na nakabababa lang sa Malacanang. 'Di ba? At at the same time ay gusto nila eh lumayo tayo sa Amerika, sa mga kaalyado natin, lumayo tayo sa Japan, lumayo tayo sa India. 'Di ba? Gusto nila maging sunod-sunuran tayo, nakaasa lang tayo sa China. At sana po mamulat na yung ibang kababayan po natin na nabubudol pa rin po sa ganyan. Okay, so thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Magla-live tayo mamaya, pag-usapan natin, okay? See you po sa next vlog. Bye-bye.